Nagsalita na si Aubrey Miles tungkol sa alleged scandal video ng kanyang asawang si Troy Montero at kinumpirma nga ni Aubrey na legit ang video at ang asawa raw niyang si Troy Montero ang nasa scandal video. Nito lamang mga nakarang linggo, sumabog sa social media at talaga namang pinagpiestahan ng mga malilibog na bakla at mga babae, partikular na sa Twitter at Telegram, ang scandal video kung saan makikita ang lalaki na kamukhang kamukha ni Troy Montero. Sa nasabing video, pinaglalaruan ni Troy ang bahagi ng kanyang katawan sa ibaba kung saan pinapaligaya niya ang kanyang sarili. May eksena pa nga sa nasabing scandal video na pinipiga pa nito ang ibabang bahagi na iyon para ilabas ang katas nito, na siyang pinagpiestahan ng mga malilibog na mga bakla at mga malilibog na babae sa social media. Ayon sa mga nakapanood na ng scandal video, sinabi nilang si Troy Montero daw talaga yon dahil sa tattoo nito sa katawan. Kaugnay nito, nagsalita na ang asawa niyang si Aubrey Miles. Nang makapanayam ng Philstar si Aubrey, kinumpirma niyang si Troy Montero raw ang lalaki sa scandal video. Pero ayon kay Aubrey, matagal na raw yung scandal video na yun ni Troy. Saad pa nga ni Aubrey, matagal na yun, as in sobrang tagal na, like years ago na. Ayon pa nga kay Aubrey, hindi raw sila affected ni Troy. Hindi rin daw affected ang kanilang pamilya sa pagkalat ng scandal video ni Troy dahil mas may mga importanteng bagay pa raw silang dapat na pagtuunan ng pansin. Say pa nga ni Aubrey nang makapanayam ito ng media, sanay na kami sa chismis, sanay na kami, hindi na kami affected. Talaga namang pinagpiestahan ng mga malilibog na bakla at mga malilibog na babae ang pagkalat ng scandal ni Troy Montero sa social media. At kinumpirma na nga ni Aubrey Miles na si Troy Montero daw talaga yon, pero matagal na raw ang scandal video. At ayon nga kay Aubrey, hindi raw sila affected. May mga mas importanteng bagay pa raw silang dapat na asikasuhin kesa dyan.